Antay tayo ng pasahero, mga kanoypi. Ayan, ako na yung magkakarga. Kanina pa siguro ako magkakarga kaso may binili pa ako eh. Ayan o, nandun si Mia. Bali, yan. May mga nagtitinda na ako dyan eh. Ukay-ukay. Kaya nalipat yung ano, paradahan namin. What's up, mga kanoypi? Nagbabalik na naman ang iyong lingkod, si Kanoypi, for another video. Lalabas na tayo, mga kanoypi, at ngayon pa lang tayo na magba-vlog. Kanina namasada na ako. Anong oras na rin ako nakalabas kanina? Mga 6:20 na. Kasi winashingan ko pa si Mia. Ayan, malinis na malinis na naman siya. Kasi nga bagong ligo, mga kanoypi. So anong oras na, mga kanoypi? 11:42 ng umaga. Ngayon pa lang tayo mag-uumpisa na mag-vlog. Bali, nakapasada na rin ako, mga kanoypi. Siguro nasa 350. Pero yung 150, binili ko na ng ulam. Karne ng manok. Bali, linuto ni Mrs., mga kanoypi yun. Inadobo niya. Kaya yan, may ulam na kami sa bahay. So, nandito si Mia. At lalabas na tayo, mga kanoypi. Ayan, samahan nyo na naman ako na mamasada ngayong araw. Pagpasensyahan nyo na ako na ito na yung nagiging content natin. Hindi na tayo nakakapaggala. Kasi busy pa si Pangasinan Tour. May ride sana kami papuntang Bolinao, kaso naudlot nung nakaraan. At may importante siyang nilakad. So wala pa tayong nakaset na lakad, mga kanoypi. Sana makapamasyal na naman tayo para makapag-relax, di ba? Hindi lang puro trabaho. Kailangan din nating mag-relax, mag-enjoy. <laughs> Pero kahit ganyan, kahit lagi akong namamasada, pag uwi ko naman sa bahay, makikita ko yung anak ko na si Baby Erica, napapawi lahat ng aking pagod sa araw-araw na pamamasada. Ayan, kasama ko pa yung pamilya ko, yun yung importante. Sabi nga nila, aanhin mo yung maraming pera, nasa malayo ka naman, hindi mo kasama yung pamilya mo. Ang daming oras, araw, buwan, taon na nasasayang na hindi mo sila kasama, di ba? So, yun din yung ano, yung Naging experience ko na bilang isang OFW, ganun talaga. Ang laking sakripisyo yung ano, yung ganun na ginagawa ng isang OFW. Lalayo para maitaguyod yung pamilya sa ibang bansa. Pero kung may pera ka naman dito sa Pilipinas, may pangpuhunan ka sa negosyo, maganda yon, kasama mo pa yung pamilya mo. Basta mag-isip ka, kung may pera ka, inegosyo mo na lang. Isipin mo kung ano yung maganda dyan sa lugar nyo. Ayun. So, <laughs> tayo. May binabalak pa akong gustong inegosyo, mga kanoypi, kaso mag-iipon muna tayo sa budget para dyan. Kailangan kasi ng may budget at pwesto yung gagawin kong negosyo. So sana soon ibigay sa akin ni Lord yung isang negosyo na yon para sa pamilya ko. Ba? Kailangan mag-isip at kailangan strategy talaga. Kung wala kang ganon, wala. May pera ka nga, mauubos lang sa wala kung hindi mo ininegosyo dito sa Pilipinas. Dito kasi sobrang mahal. Bili lahat. <laughs> Kung walang pumapasok, yung pera mo puro labas, wala. Kung isang OFW ka, isipin mo mag-abroad ka na naman. Pero kailangan nating ibahin. Kung may pera ka, inegosyo mo na lang. Mas maganda pa yon, di ba, mga kanoypi? Kasama mo pa yung pamilya mo. Okay? Sana one time matupad ko na naman yung isang negosyo na naiisip ko. So, tara na, samahan nyo na naman ako na mamasada, mga kanoypi. Okay? Tara na, mga kanoypi. Labas na tayo. Ito tayo ng AGL. Baka doon may pasahero. Ayan, pila tayo dito.
Patreng.
Bili lang tayo ng ano, ng gatas ni baby. Dito sa Mother Teresa. Tapos tubig. Shout out.
Shout out, nakalagto na. <laughs> Shout out sa Makalong Toda, ano naman?
<laughs>
May kabit ka sa 50 lang niya.
Ate, buo naman. Aji pinakadakkel.
2 kilo po.
Wen. Bona na 2 kilo. Yan, mga kanoypi. 0 to 6 months. Yan, kompleto na.
Hello, boy. Boy.
Nakapila pa tayo dyan sa paradahan, mga kanoypi. Walang pasahero sa baryo. Gorosa. Tayo na ata magkakarga. Napamana na. Antay tayo ng pasahero, mga kanoypi. Ayan, ako na yung magkakarga. Kanina pa siguro ako magkakarga kaso may binili pa ako eh. Ayan o, nandun si Mia. Bali, yan. May mga nagtitinda na na kwan dyan eh. Ukay-ukay. Kaya nalipat yung ano, paradahan namin. Pero na ang balasi ko.
Oh. Thank you, thank you. Ayan, mga kanoypi, naibaba na natin yung pasaheros na galing sa paradahan. Mamaya na tayo pipila doon. Hatid ko muna yung ano, yung binili ko na gatas, tubig para kay baby. At yung gamot ni misis. Ayan. Tara na, mga kanoypi. Ayan, hanap na naman tayo ng panibagong pasahero, mga kanoypi. Ayan, may pasahero tayo. Saan kayo, boss?
May karinderya ba dyan sa unahan?
Meron dyan sa banda riyan.
May karinderya.
Oo. Wala, dito ata.
Diay kami mall, diay
Magic Mall, madam. Thank you. Ayan, mga kanoypi. Ibaba na natin si Madam. Madam Lagmay. Shoutout kay Jacqueline at sa kanyang asawa dyan sa Canada. Siyempre, sa kabatch ko na si Marica Malbog at sa kanyang asawa, shoutout. Hanap na naman tayo ng panibagong pasahero, mga kanoypi. Tayo na, magkakarga na tayo. <laughs> Duwa nga tricycle ya. <laughs> Ayan, mga kanoypi, kabababa lang nung nasakay nating pasahero sa ano, sa paradahan. Ang tagal kong nagantay doon. Grabe. Siguro isang oras din tayong nagantay doon, mga kanoypi, sa paradahan. Buti nakapagkarga. Ito na, mga kanoypi, yung itlog. 240 yung isang tray. Tapos yan, sigarilyo, alak, pagkain ng manok. Naubos na kasi yung pagkain ng manok ko. Tapos yung pagkain ng pusa, hatid na natin sa bahay. Tapos pasada ulit tayo, mga kanoypi. Yan! Yeah. Pakainin mo na yung manok. Dan.
Ayan, pila na naman tayo dito sa paradahan, mga kanoypi. Ayan, pangalawa na ako. Nakakarga na yon si Torco. Ito na yung susunod eh, na magkakarga. Ayan. Sunod tayo dito kay Kuya Piñon. Alright. Thank you. Kagawad! <laughs> Ayan, mga kanoypi. Nahatid na naman natin yung pasahero natin. Hanap ulit tayo. Punta tayo ng bayan ulit.
Malamig pa, ma, eh.
Ang daming tao.
Saan yung 20 niya?
20 po, 20.
Ayan, mga kanoypi, nandito na naman tayo sa bahay. Kakauwi ko. Ito, bumili na lang ako ng ano, lutong ulam. Yung favorite ni Rin yan, mga kanoypi, yung ano, Proben.
Favorite ko yan. Favorite ko yan, mga kanoypi.
Yun. Saan ka galing?
Doon kila Jake, mga kanoypi.
So, ayan, thank you so much na naman sa pagsama. Buti na lang, mga kanoypi, nakahabol din kanina hapon. Dire-diretso naman yung biyahe natin doon sa paradahan. Eh, kahit matumal sa umaga, <laughs> nakahabol naman sa hapon. Alright. Pero <laughs> hindi na ako nakabili ng ano, ng pang-almusal naming ulam. Yun na lang, nandyan na ano, binigay ni Kuya Ron yung ulam namin bukas. So, dito ko muna tatapusin. Pasensya na naman dahil hindi pa nakapag-reply si Misis.
Babawi na lang sa mga susunod na araw, mga kanoypi pa. Pagpasensya nyo talaga ako. <laughs> At yan. Kita-kita na naman tayo bukas. Stay safe lagi. I love you all, mga kanoypi, and peace out.